What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas! Tanghali na nga ako nagising dahil sobrang napagod ako dun sa camping na pinuntahan namin. Bago ko nga po i-share sa inyo ang ating kaganapan for today's video, kape po muna tayo.
N.
Dahil nga natanghali na ako ng gising, kaya hindi ko na napabaunan ng lunch si David. Wala din ako maipapabaon sa kanya dahil hindi nga ako nakapagpamalengke din.
D. K.
Kahapon ko sana gustong mamalengke after work ng David kaso umulan. So anyway, ang sarap nga pala ng kape na ito.
N. O.
Flavor nga pala ay caramel vanilla.
A.
After ko nga magkape, tinawagan ko si Madam Rio. Sabi niya nga ay susunduin niya ako para kami nga ay bibili ng salamin.
O. N.
Special salamin nga pala yun para sa solar eclipse. Last minute nga pala kaming pumunta sa C B S para magtingin. Kaso nga ay sold out sila.
N.
At buti na lang dun sa kabilang store na pinuntahan namin may nagbigay ng isa. Nagmadali na nga kaming umuwi dahil ilang minuto na lang ay magdidilim na.
Medyo
Medyo cloudy nga pala dito ng very very light lang naman. Pumunta nga kami dito sa bahay nila Madam Rio at dito na nga kami magtitingin ng solar eclipse.
share
Share-share na nga lang kami dito sa isang salamin na binigay ng lalaki kanina.
na.
Tinawag nga sila Madam Rio ng kanilang kapitbahay at doon daw kami mag-join. Trinay na nga ni Uncle Brent yung kanyang salamin kung nakikita ba yung moon at saka sun.
Ring.
Mukha pa ngang maliwanag yan sa inyo dahil konti pa lang yung napupuntang moon doon sa sun. First time ko nga palang masaksihan ang pagdilim ng mundo ngayong araw na to. First time ko rin masaksihan ang solar eclipse. Sabi nga ng David ay very rare nga lang daw ito.
Ps.
Ang astig nga ng salamin dahil makikita mo talaga na matatabunan ng moon ang sun.
To.
At nung mga oras na nga yan ay medyo makulimlim na dahil unti-unti nang natatabunan ng moon ang sun.
At. Dahil. At.
Yan nga ang makikita mo pag nilagay mo yung salamin dito sa lens ng iyong camera. Parang isang maliit lang na tuldok. O kaya naman sobrang bright pa kaya hindi pa natin masyadong makita.
Ta.
Trinay nga din pala ito ni Madam Rio. Tulad nga ng sabi ko, isa lang yung salamin namin kaya salit-salitan na lang kaming tatlo. Yan kasi ang napapala ng mga hindi ready.
Yan.
Tagal na nga akong sinasabihan ng David na bumili na ng salamin. Sabi ko nga ay magsasunglasses na lang ako.
N.
Ang sunglasses nga pala ay wala ding kwenta dahil wala kang makita kundi sinag laang ng araw.
Ta. Hindi.
Hindi na nga nakatiis si Uncle Brent at pumunta na nga kami dito sa kanilang kapitbahay. Ang daming ang tao dito dahil meron ding pakain.
Ay.
Sabi ko nga kay Madam Rio ay nakakahiya namang pumunta doon para lang makikain.
Sabi ko.
Pero dahil nga pagkain yun at bawal tanggihan ng biyaya kaya let's go.
Pero.
Ang bait nga ni nanay dahil nga binigyan niya kami ng salamin.
Ang.
Sana all talaga may mabait na kapitbahay.
Pumes.
Pumesto na nga pala yung mga tao dito at nagdala pa sila ng upuan.
Kaya.
Kaya pala hinahanap nila ang anak ni Uncle Brent ay nandito na pala sa kapitbahay. Mga oras nga pala na yan ay sobrang ingay dyan dahil ang mga bata nga ay excited na makita ang solar eclipse.
Mga. Dahil.
Kapag sinuot mo nga pala itong salamin ay hindi ka makakita. Bukod tanging makikita mo lang ay yung araw at saka moon.
At.
Eto nga't pinapanood namin ang unti-unting pagtabon ng moon sa araw.
Et.
Ito nga pala si nanay na nagbigay sa amin ng salamin. At siya nga din pala ay naghanda ng mga pagkain.
Sabi.
Sabi niya nga ay kumuha nga lang daw kami doon ng makakain. Eto nga't unti-unti nang dumidilim. Buti na lang talaga nakisama ang panahon today. Dahil ayon nga sa weathercast, forty percent today ay uulan.
Dahil. But.
Buti na lang talaga ay hindi natuloy dahil Texas nga po tayo, weather weather lang. Eto nga't dumilim na ng tuluyan. Kita nyo yun guys, nasa gitna na yung moon ng araw.
Yan. Nahagip.
Nga ng aking video na mayroong nagyayakapan dito sa gitna ng dilim.
Kanina.
Kanina nga lang ay nagbabangayan ang dalawang ito at ngayon ay sweet na naman.
Anyway, by the way, highway, balik tayo dito sa moon and sun.
Ga.
Alas dos nga nang simulang dumilim.
At
Eto na nga yung moon na nasa gitna ng sun. Sobrang dilim na nga at hindi mo na nga makita. Today nga pala ay party-party ang mga sangkatauhan.
isang
Isang malaking very important day nga pala today dahil sa solar eclipse. Kaya pagpunta namin kanina sa C B S, ang dami naming nakitang nagpipiknik sa mga parking lot.
tips at
Sakto nga itong aming pwesto dito dahil kitang-kita mo talaga ang moon at saka sun.
na
Na-amaze talaga ako, Zay, kasi doon tingnan nyo naman, oh, maliwanag. Tapos dito banda sa amin, kung saan kami nakatayo is madilim.
is
Isn't it amazing, guys? Charot. Dahil sa sobrang dilim nga, nagsindi na sila ng ilaw dito sa kalsada.
ta
Tapos may nag-iisang star dyan na lumutang at nag-iisa lang talaga siya, guys.
at
Sigurado pa sa sure na hindi nga lang ako yung na-amaze dyan.
han
Halos lahat ng taong nag-abang at nag-antay ng pagdating ni solar eclipse.
ang
Ang lupit talaga ni Papa G kasi it's an art. Charot. Ano daw? Ah, basta yun na yun. At kung hindi mo nga naintindihan, abay problema mo na yan. Ang ah, ano kay, no? Dadamay mo pa ako sa problema mo, eh, no? Today is a very special day, kaya isayaw na lang natin yan mga Mars. Dahil nga may pa-music si tatay, kaya sumayaw na tayo mga Mars. Aba, eh kung pinatugtog mo kaya yung budots at saka tahong ni Carla, abay kanina pa ako dito nagwala-wala, charot. Hina itong mga puti na to sa baylihan, ako. Sumikat na lang talaga ang araw, chismis pa din ang inatupag. Eto nga't masaksihan nyo na naman ang pagsikat ng araw. Sabi ko nga kay Madam Rio, kapag sumikat na nga ng tuluyan ng araw ay pupunta na kami sa bahay.
Sabi ay
Dahil dun nga namin ipagpapatuloy ang party party! At nung lumiwanag na nga ng tuluyan, wala na kaming makita. Tapos na nga ang palabas at nagsisiuwian ng mga tao. Kaya naman, let's go na sa bahay.